Topic natin, magandang ipin o magandang ngiti for life. Kasi pag sumakit ang ipin natin, masakit din ang ulo natin. At pag nag-apply tayo ng trabaho, tinitignan din ang ngiti o ganda ng ipin natin. So mga nanay, ito ay para sa inyong mga anak, para maaga pa lang, alagaan nyo na ang kanilang mga ngipin, at para sa ating mga seniors, ano rin ang pag-aalaga sa kanilang ipin. Meron tayong mga tips para gumanda ang ating ipin, gumanda ang ating ngiti. Tulad ng pagpo-floss, ituturo ko po mamaya yan, tamang pag-floss, tamang paggamit ng mouthwash, marami na pong toothbrush sa mga grocery, kayang linisin kasingit-singitan ng ipin. Meron ding iba't ibang toothbrush, pang bata at pang matanda. Huwag po kayong pipili ng sobrang tigas na toothbrush. Kung mag-chewing gum, sana yung konti lang yung sugar or sugar-free. Mga nanay, itanong sa inyong dentista kung pwedeng lagyan ng sealants ang inyong mga anak kahit tayong mga adults. Yung ating toothpaste, may fluoride yan. So pumili tayo ng may fluoride para iwas cavity. Kailangan mag-brush tayo, magsipilyo ng ngipin pagkatapos kumain. Pero kung hindi magagawa yon, minimum twice a day pagkatapos kumain. At syempre, pupunta tayo sa ating dentista every six months para makita ng maaga ano yung mga problema. Protektahan natin ang ating ipin katulad ng yung mouth guard. Kailangan magsusuot tayo ng mouth guard kapag gumagawa tayo ng contact sports. Halimbawa, yung mga basketball, yung mga nagkakadikitan at nagkakasakitan. Huwag na huwag natin ngunguyain ang ating mga lapis, ang ating mga ballpen. Lalo na yung pagkagat ng yelo at saka yung butong pakwan, matigas yan. Madalas napipingot ang ipin dyan. Huwag ho natin gagamitin ang ipin natin pangputol ng mga sinulid, ng mga tali o pambukas ng tansa ng inyong iniinom na soft drinks. Kasi nakakapingot yan ang ating ipin. At syempre, iwas tayo dun sa mga madidikit at matatamis na pagkain. Pumunta po tayo sa iba't ibang klase ng ating toothpaste. Ang fluoride na may toothpaste, ang toothpaste na may fluoride ay para iwas dun sa cavity. So, tignan nyo mabuti. At kung sensitive naman ang inyong gilagid, meron na pong for sensitive teeth na mga toothpaste. So, tignan nyo mabuti, ang dami nyo pong pagpipilian sa mga grocery. Meron din anti-plaque tsaka tartar control. Ano ba nga ba itong plaque at tartar? Ah, una, pag madumi yung ating bibig, tapos may natural na bacteria na nandyan. So, pag nagsama yung dalawa, nagiging plaque. At within twenty-four to thirty-six hours, titigas yun. So, magiging tartar. Ito yung sumisira sa gilagid. Parang semento yan, napakatigas. So, dapat pumupunta tayo sa ating dentista kada anim na buwan para linisin ang ating mga ipin kasi matigas na itong mga tartar. Meron din yung mga gum health toothpaste. Makikita nyo yan. Um, meron din yung para mas mabango yung inyong breath. May mga natural toothpaste din akong nakikita. Iba't ibang brands. Merong pangbata, yung naaayon at nababagay sa kanilang panlasa. Ito po, baking soda toothpaste, pangpaputi ng ipin. So, meron ding mga, ah, pangtanggal ng mga, ng mga dumi dun sa ating ipin. Ito yung mga whitening or may baking soda. So, tanungin muna ang inyong dentista kung pwede kayong gumamit ng mga ganitong toothpaste kasi baka may bleaching agents yon. Ang tamang paggamit ng floss. Yung floss, mas maganda at least once a day. Pero mas kung kaya ninyo, bago magsipilyo or pagkatapos magsipilyo, pwede pong mag-floss. So, kumuha ng mga isang ruler ng floss. Ah, gupitin ninyo, may panggupit yan dun sa dulo. Ilagay dun sa inyong daliri, iikot. Tapos, isusuot nyo sa pagitan ng inyong mga ipin. Gawin nyo parang letter C kasi madadaanan niya yung mga singit-singit ng inyong ipin gaya nito. So, singit-singit, pati yung pinakaipin kasi nag-iipon dyan yung mga dumi sa inyong ipin. Iwasan yung masugat kasi pag sobrang lakas naman, ma- nahihiwa yung gilagid. So, gawin nyo ito before or after ng brushing of teeth. Pagkatapos nun, pwede din kayong mag-mouthwash. Yung mouthwash, ah, may cup na kasama yan. Ilagay nyo. Siguro mga kalahati ng cup. Tapos, ah, ilagay sa inyong bibig. Imumog nyo, kaliwa, kanan, mumog. So, thirty to sixty seconds. So, hanggang isang minuto. Tapos, idura ninyo. Huwag na huwag ninyong lulunukin. At pwede nyong gawin ito bago matulog o kaya naman, um, kung aalis kayo. Mas maganda, hindi muna kayo iinom or kakain thirty minutes after ng inyong mouthwash.
Meron din tayong mga examples ng mga malalagkit na mga pagkain na pwede nating iwasan. Siyempre, candies, mga bubble gum, yung mga malalagkit at malalambot na mga candies, mga caramel, at i-minimize natin yung mga pagkain ng cake. Tinapay, yung tinapay talagang sumisingit yan dun sa ating mga ipin. Candies, cookies, mapapansin nyo talagang nakasingit. So, ang tip ko nga dyan, kainin nyo yung mga sugary or desserts nyo kasabay ng inyong pagkain. Kasi, after eating, sure naman ako, magsisipilyo kayo. So, matatanggal yun. Sabi nga nila, kung in between ninyo kakainin to, ginagawa ninyong snacks, eh, titigas yan or magiging plaque dun sa inyong mga ipin. So, kung gusto nyo mag-snack, ah, pwede kayo yung mga crunchy na vegetables katulad ng mga carrots, salad, keso, yung mga nuts, yung nuts, yung balat na na nuts. Huwag niyong gagamitin yung ipin nyo pang balat ng inyong mga nuts. At pwede din yung mga nut butters, peanut butters. Sa pagkain, yung meat, fish, ah, maganda din po yan sa ating ipin. At syempre, kailangan iinom kayo palagi ng tubig para hindi very dry ang ating mouth. Um, usually naman yung mga milk, kasi kailangan niya ng ating ipin. Uh, pwede po ang mga milk, fresh fruits. Pwede din ang popcorn kung wala naman kayong braces. Dark chocolate, yogurt, ice cream, oatmeal. Yan naman po kasi eh, hindi gaanong dumidikit. Ang mga nakakakos ng cavity talaga, yung mga candies, yung mga matatamis na inumin, kasama na po dun yung mga cookies, dried fruits, so yung mga pretzels, crackers, ah, yan po, nagkakos po yan ng cavity. So after that, inom kayo ng tubig. Ang sabi ko nga sa mga nanay, tanungin nyo yung inyong dentista, baka kailangan lagyan ng sealant kasi nakita nila ninety percent ng mga pumapasok na bata dun sa molars, pag lumabas na yung permanent molars ng inyong anak, dun sa bandang dulo, um, madalas doon nagkakaroon ng cavities o butas yung kanilang mga ngipin. So meron na hong mga sealants ngayon. Ang maganda dito sa sealants, tinatapalan para hindi na magkaroon ng butas. So hindi nyo kailangan ng pasta. Tignan nyo yung mga pasta natin, di ba, madalas nandun sa dulo. Kasi nga, hindi na palagyan ng sealant ng mga nanay natin. So mga nanay, itanong ang sa inyong dentista, baka pwedeng lagyan ng sealant sa inyong mga anak. Kahit sa adults, pwede po yan.
Kailangan din i-inspeksyonin natin yung mga gums natin o yung gilagid natin para iwas sa gingivitis o yung tinatawag na periodontal or gum disease. So nakita nyo, um, yung gilagid, kapag mapula at dumudugong gilagid, gingivitis po yan. Parang umuurong yung gilagid dun sa ipin. May problem din yan. Naghihiwa-hiwalay o lumuluwag yung ipin. Ah, kailangan itanong sa dentista. At parang pag may mabahong hininga o parang may ibang lasa sa inyong bibig, ipatingin sa inyong doktor. Kapag nagkaroon ng nana o nangangamatis, ika nga yung ating gilagid, dapat talaga patingin sa ating dentista. Kapag masikip o maluwag ang pustiso, nakakasira din yan ng gilagid. So, signs and symptoms ng gingivitis, bad breath, mabilis dumugo, tapos nangingilo, tapos pasakit. Alam niyo po, pag masakit yung ipin niyo, huwag niyo agad ipapabunot kasi luluwag lalo yan. Magkakaroon ng <clears throat> side effect dun sa inyong mga bibig. So, anong gagawin kapag may emergency? Sasabihin nyo, naku, ang mahal-mahal naman ho ng dentista. Alam nyo po, sa mga health center, sa mga pag-, pampublikong ospital, meron po mga dentist doon. Pwede din kayong magpa-appointment doon kung hindi ninyo kayang bumayad. <clears throat> Bakit kayo pupunta o ano yung mga emergency? Kapag sa tingin nyo natanggal yung pasta, ibalik, ibalik nyo po dun sa dentista para malagyan agad ulit ng tapal. Kasi kung hindi, sasakit kasi tatamaan yung mga nerves. Nasira yung mga braces. Bata man or adults kasi nagbe-braces na ngayon. Kapag sungki-sungki yung ipin o maluwag yung ipin, kapag ho nasira yan, huwag ho kayo ang magre-repair. Dalhin nyo dun sa orthodontist nyo. Sila ang magre-repair. Ito nga sabi natin, kapag merong masakit o parang may nana o dumudugo dun sa iyong ipin, ipagamot sa inyong dentista. May health center or pampublikong uh, mga ospital, lahat ho yun may dentist. Kas, pati yung mga private hospitals may dentist. Halimbawa, nag-contact sports o kaya yung mga bata nagsuswing, nagbabaras, nahulog, nakasakay kayo sa kotse, hindi kayo nag-seatbelt, nagpreno bigla, natanggal ang ipin nyo. Hanapin ninyo yung ipin ninyo. Huwag nyo na huwag ninyong hindi hahanapin. Hugasan nyo kung may malinis na tubig at itry nyo ibalik dun sa lugar na pinagtanggalan. Pumunta ho kayo sa dentista within thirty minutes to one hour kasi baka pwede pang ibalik. Ah, baka buhay pa yung mga nerves at ugat doon.
Ah, pwede pang ibalik yon. Kapag napakasakit ng inyong ipin, pwede ho kayong magmumog ng konting asin, lalagay sa maligamgam na tubig at pumunta na ho kayo sa inyong um, dentista. Huwag hong bunot agad, baka may magagawa pa. Pag ho napingot o na, na-chip yung ipin ninyo, kunin nyo ho, itago nyo rin at dalhin dun sa inyong dentista within thirty minutes to one hour. Baka pwede pang i-bonding. So marami hong mga pwedeng gawin sa ating ipin. Bonding, o kaya naman lalagyan ng mga crown. Kapag sabi ko nga hiwa-hiwalay na ipin natin kahit may, may edad tayo, o kaya mas nakaprotrude yung ilalim, so naiiba yung bite natin, baka kailangan nating mag-braces. Meron na rin hong mga implants. Sabi ko nga, wag agad papabunot ang ipin. Baka pwede naman pasta lang para mas save pa yung ipin at hindi na siya luluwag. Tapos, meron din hong root canal sa mga napakasakit na ipin para hindi naman agad eh bunot ng bunot. Kapag kayo ay naka-braces, ang mga iiwasan nyo, syempre, yung mga malalagkit pa rin na pagkain, yung mga chips, huwag ho kayong kakagat ng mansanas. Hiwa-hiwain ninyo yung mga prutas ninyo, tsaka yung mais, at tsaka yung mga carrots. Hiwa-hiwain nyo ng bite size na maliliit. At yun yung nguyain ninyo. Bawal din mag-popcorn. Pero pwede naman kayo magsaging, hiniwa. Ito yung mga fruits at saka yung mga malalambot. Pwede kayong mag-ice cream. Okay naman yan. Ngayon, kapag umiidad na tayo, napa-, nakita nila kapag ang isang senior may sakit, sila yung mas nag, hindi naaalagaan yung bibig natin. Pero mali ho yun. Mas lalong dapat alagaan yung ating mga ipin. Kasi napansin nila, aba, napabayaan yung ipin. Sa diabetic, marami hong nagiging problema sa gums at ipin. So, lalong dapat dalahin. Kung may problem sa mata ang diabetic, may problem din sa kanilang teeth. Tsaka kapag senior na kayo, gusto nyong makita agad kung merong mga sugat na hindi gumagaling dyan. Kasi mas mataas po ang risk ng cancer sa bibig. Tsaka syempre, mga na-stroke, mas hindi sila nakakapag-toothbrush. Tsaka nakita nila yung may mga problema sa baga, nagkakaroon din ng problema sa ipin, ganun din yung may heart disease. So more, um, nahuhulog yung kanilang ipin o nagkakaroon ng gum disease. So sa ating mga senior, sikapin pa rin na magbabrush kayo ng teeth twice a day. Tapos aayusin yung ating mga pustiso. Yung pustiso po, nililinis din yan. Tinutoothbrush din yan. Huwag yung ibababad nyo lamang dun sa inyong tubig. Tapos, syempre, kapag hirap kayong mag-toothbrush kasi may arthritis, meron na hong mga mechanical devices na pwede ninyong gamitin. At Laging dry ang mouth ng ating mga senior. So, iinom ho kayo ng sapat na tubig. Tapos, syempre nga, yung gagamitin, yung gagamitin ninyo na toothpaste, eh, kailangan may fluoride. So, sana mapanatili natin ang magandang ipin at magandang ngiti hanggang tayo ay tumanda. Salamat po.